Happy Independence Day po sa inyo lahat mula po dito sa atin sa Facts First. Well, ginugunita na naman po natin yung ating Independence Day. 126 years na po simula po ng ating ideklara ang ating independence mula sa Kastila. But of course, if we study our history, alam po natin na hindi naman po naging ganun kadali or ka-smooth yung ating struggle for independence. Pero hindi po yung pag-uusapan natin ngayong araw na ito. So, merong mga activities na nakalista po or nakaplano para po sa ating Independence Day celebration. Pero gusto ko lang po ipaalala sa inyo, dahil tuwing meron po tayong Independence Day celebration taon-taon, eh, laging bida po yung mga politiko. And of course, they try to make it appear na ang bida ay yung ordinaryong Pilipino. Yan po yung dapat iniisip natin dito. Importante na silipin natin kung gaano po ba ka-genuine, gaano po ba katibay yung ating sinasabi nating independence na ating tinatamasa ngayon. Kasi pwedeng hindi po natin problema external forces, although mamaya po pag-uusapan natin yan, sikapin din po sana natin intindihin yung mga puwersa, yung mga sistema na nagpapahirap sa atin dito mismo sa Pilipinas. And a big part of that ay yung po mga bida-bidang politiko na talagang front and center karaniwan sa mga Independence Day commemoration. So usually, wag tayo magpapabola sa ganyan. Pag nakita natin sila, oh, merong maglalabas ng statement, definitely, on the occasion of the Independence Day of the Philippines. Pero syempre, silipin natin, karamihan dyan, mga motherhood statements, no? Kasi dapat titingnan natin, ito bang sinasabi nyo, ay ginagawa nyo. Diba? Madali kasi bumati sa ating mga Pilipino, sabihin ng mga leader na nakaupo dyan, yung mga niluklok natin sa pwesto, Happy Independence Day, and then they would fire up our patriotism, sinasabi sa atin yung mga dapat gawin, eh, pero tanungin muna natin sila, eh kayo po ba? Ano po ba yung ginagawa nyo? Ito po yung gusto kong pag-usapan, no? Well, nandiyan na po yung mga politiko, alam po natin na hindi po talaga ganun kataas ang maaasahan natin sa kanila dahil karamihan po sa ating mga politiko, kahit sinasabi nila na tumatakbo sila o tumakbo sila sa pwesto, eh para pagsilbihan tayo, eh kalokohan po yon. Karamihan po sa kanila, ang gustong pagsilbihan, yung sarili nila at yung interes ng kanilang siguro benefactors, pamilya, sarili. Pag-usapan natin ito, no? Alam niyo po, mag-i-election na naman po tayo next year, 2025. Ang filing po ng Certificates of Candidacy will be from October 1 to 8. Yan po yung nakatakda sa calendar ng Commission on Elections. Okay? So dito, yung mga balak tumakbo sa 2025 midterm elections, dito sila magsasubmit ng kanilang COC. Ngayon pa lang dapat binubusisi nyo na po yung mga kandidato. Technically, wala pa po mga kandidato, pero alam po natin, ramdam naman natin kung sino yung mga may balak tumakbo. Kunwari, sa pagkasenador, yung mga gustong mag-seek ng re-election. Obvious naman yan, di ba?
Silipin natin, meron ba rito sa mga nagbabalak tumakbo yung tipong interest ng ibang bansa o ng ibang puwersa yung isinusulong? I'm talking specifically China. Yan po yung talagang isa sa mga malaki at seryosong banta sa ating seguridad. Nakita niyo naman po kung gaano katindi yung POGO influence dito po sa ating bansa, no? Sunod-sunod po yung raid na ginagawa. Of course, alam natin kung bakit lumaganap yung POGO na yan. Maraming salamat po, Tatay Digong, no? Dahil sa inyo pong pagsipsip sa China, eh, nakikita po natin yung mga problema ngayon. Although nung panahon nyo, kita na rin po namin, no? Pero ngayon, biglang tumapang yung mga politiko natin. Pero be that as it may, at least may nakikita tayong konkretong aksyon ngayong panahon na ito. Pag pinag-usapan po natin yung Chinese influence, we're talking about malign influence operations by China. Ito po yung mga pagkilos na most likely ginagawa ng China para maimpluwensyahan po yung iba't ibang sangay dito po sa ating lipunan. I'm talking specifically of politicians who might be supported by China. Naglalagay sila ng tao dyan sa ilang elective positions para maprotektahan yung interest nila. Hindi ba kayo nagtatanong, di ba? Bakit lumaganap yung POGO sa iba't ibang mga lugar dito sa Pilipinas? Imposibleng hindi po yan alam ng mga local officials natin. Ang tanong, nabayaran ba? Naayos ba yung ilan sa mga ating local officials para payagan itong mga illegal na mga aktibidad dito sa POGOs, dito sa kanilang mga lugar? Napakahirap po kasi tanggapin na hindi alam ito ng ating mga local officials. Number two, yung ating mga regulators. Hindi naman pwedeng sabihin na hindi, talagang sinisikap namin na pigilan yung mga illegal na aktibidad, no? Well, kung government regulator ang pinag-uusapan natin, di ba they should be on top of the situation? In particular, yung PAGCOR. Di ba dapat sinisingil po natin yung PAGCOR kung bakit ganito po katindi yung mga problema nakikita natin dito sa mga POGO? Eh, bakit unang-una binigyan sila ng mga permit? Bakit sila pinayagan mag-operate dito? Di ba? Ngayon, nakikita natin yung scale of influence and problem emanating from these operations. Ito mga tinatawag na POGO. Pero isa po sa mga kinakatakutan talaga natin dito, eh baka mas maging matindi impluwensya nitong China dito sa darating na eleksyon natin dito sa 2025. Dapat mas mag-ingat po tayo doon sa tinatawag natin ng mga Manchurian candidates kung hindi pa po tayo nagkakaroon ng ganito. Kasi nakakaduda eh. Diba? Yung nanalong presidente ng 2016, si Pangulong Rodrigo Duterte. Diba? Tapang-tapang ng mga sinasabi sa China. Pero pag pinag-aralan niyo po yung mga naging polisiya niya, yung kanyang mga pagkilos, yung kanyang mga pronouncements, eh napakatindi po ng pagpabor sa China. Kaya marami napapaisip, Manchurian candidate kaya siya ng 2016? Kung doon, hindi natin masyado napag-usapan yan ng panahon na yun ng 2016, dapat ngayon mas matindi yung diskusyon na ginagawa natin dito. Dahil alam po natin kung gaano katindi yung banta ng China sa atin. Hindi lang po yung Pogos, no? Tingnan niyo po yung nangyayari dyan sa West Philippine Sea. Kahit anong gawin nating diplomatic protest, kahit gaano katindi yung pushback natin, talagang patuloy po yung ginagawang pambabalahura sa atin ng China. Diba? Gusto nila magpaalam tayo each time na magkakaroon tayo ng resupply mission dyan sa Ayungin Shoal. Atin po yan, no? I-research nyo pong mabuti. Walang karapatan dyan ng kahit sinong bansa. Most especially in China. Eh bakit tayo binubuli? So kung nakikita niyo po yung nangyayari dyan sa West Philippine Sea at alam natin na yung kasalukuyang administrasyon naninindigan kontra dito sa China. Kung ikaw yung China, alam mong hindi pabor sa interes mo yung kasalukuyang presidente ng Pilipinas, syempre mas gugustuhin mo na iba na lang yung presidente. O, hindi naman natin sinasabing gustong patalsikin ng China si President Marcos, di ba? Pero ordinarily, kung ikaw yung China, mas gusto mo kakampi mo yung nakaupong presidente. Katulad ng panahon ni Duterte, di ba? Kamping-kampi sila. Eh in the meantime, dahil ang election natin ay for president ay sa 2028 pa, eh pag-ingatan natin. Eh baka naman meron silang mga binabata o mga minamanok ng mga kandidato dito sa 2025 election. Pwedeng mayor, kandidato sa pagka-kongresista o baka sa pagka-senador. Eh, syempre, mahirap hanapin yan. Mahirap busisiin. Mahirap malaman kung talagang binubuhusan na nila ng pera yan. Kasi wala namang paper trail yan eh. Pero at least, on our part, as voters, as Filipinos, silipin natin mabuti. Ano ba yung mga nagiging pagkilos nitong mga kandidatong ito? Busisiin natin mabuti. Maski na po yung mga kakandidato sa 2025 na biglang tumatapang ngayon, biglang nagiging pro-Philippines, biglang kinokondemn yung ginagawa ng China. Diba? Pwede pang election lang po yan at ginagamit na naman tayo. So my point is, we have to be very, very critical of these candidates. Mahirap mabola, no? Matagal na po tayo niloloko ng mga ito. And of course, nandyan pa rin po yung mga bayarang propagandista ng China, yung mga nagpapanggap na mga legitimate analysts, yung mga nagpapanggap na mga objective think tanks. Pero pag tinignan mo yung track record, eh, mukhang interest po ng China yung kanilang isinusulong. Diba? Mag-ingat din po tayo sa mga ganyang naratibo. Yung mga survey na lumalabas na, of course, matindi po ang distrust level ng mga Pilipino sa China. I think one such survey showed that 9 out of 10 Filipinos do not trust China. Again, niliwanag na rin po natin ito in a previous episode. Sinasabi po natin, you have to make a distinction between The Chinese government, the policymakers, and the Chinese people. I hope yung distrust na ito hindi po nakatuon doon sa mga tao ng China, kundi doon sa gobyerno, doon po sa nagpapatakbo ng kanilang gobyerno, yung po nag-uutos para iharas po yung ating mga tropa, yung ating po mga mangingisda dyan sa West Philippine Sea, yung umaangkin sa ating sariling teritoryo. Okay? Dapat malinaw po sa atin iyon. Tapos, of course, when you talk about this propagandist, dapat maging mapanuri po tayo. Kasi pag tinignan niyo yung naratibo nila, sinasabi nila lagi, pag nanindigan ka, eh, gusto mo ba ng gera? Diba ngayon, china-challenge pa rin po. Kasama na po ako, marami nagme-message sa akin, sinasabi, o pag nagkagera, ikaw yung mauuna, no? Unang-una, sino ba nagsabi na gusto natin ng gera? Pag nanindigan ba tayo kontra China, ibig sabihin gusto natin makapagsuntukan, gusto natin makapagbarilan? Hindi po yun ang punto. Kailangan natin manindigan. Kasi nakita natin yung nangyari, di ba? Yung appeasement policy na ginawa ni Rodrigo Duterte. Ano nangyari? Di ba? Lalong lumakas ang loob ng China. Matindi po yung disinformation na bumabalot dito sa issue na ito. At hindi lang po yan confined sa issue ng West Philippine Sea. Yung disinformation na yan, eh, apektado rin po yung magiging takbo ng ating eleksyon sa 2025. So, ang sa akin po, gawin po nating election issue itong China. Itong nangyari po sa West Philippine Sea. Total, pinag-uusapan naman natin dito yung pagiging Pilipino, yung pagiging patriotic. On the occasion of Independence Day, eh, how can we actually show this level of patriotism? Maraming paraan, di ba? Pero I'm talking specifically about this. Pakita mo natin doon sa pagpili ng mga kandidato na alam po nating pro-Filipino at hindi po pro-China or pro-foreign country. Okay? Yung talagang interest po natin yung isusulong. In that way, pwede nating sabihin, <laughs> talagang kahit papano, pinapakita po natin yung ating patriotism. Kaya, huwag po kayo magpapabola dyan sa mga kandidatong alam niyo naman kung sino o kaninong interest yung isinusulong.